Good day mga ka-JT Sakalam at magandang araw sa inyong lahat. At syempre, inulit ko lang, syempre ito po, pupunta po tayo sa paggaganapan ng piyesta ng ilog mga ka-JT. Tapos na po ang piyesta ng Pansol. At dito po, piyesta ng ilog naman ng Pansol. Ginaganap po ito lagi May 31. At dito po, titignan ko lang po yung ng piyesta ng ilog. At syempre, mamaya-maya lang, sesetapan na yan. At syempre, good morning nga pala sa lahat ng ating mga katropa dyan. At shoutout nga pala kay Pinsan Bernard Cajo Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre at kay Mrs. Aguirre, sa mga tropa natin sina paring Arnold Javier, paring Joseph Katapang, at si paring Eugene Palentino. At shoutout nga pala kay Elvis Puwalagaya, kay Soyti Manalo, kay Edwin Inolba, at kay Wilvic Abalos. At sa mga tropa mo dyan, Wilvic Abalos na nasa ibang bansa, shoutout sa inyo sa mga tropa mo dyan na nasa ibang bansa na yan. At ito po yung paggaganapan ng piyesta ng ilog. Makikita nyo po mamaya, malinis na yan. At syempre, makikita ko naman po si Maring Biray. Ehem! Lalampas sa Maring Biray ko, tsaka si Kuya Tale. Alam nyo na, Maring Biray, merong Thea Kitchenomics. Shoutout nga pala sa nagmamay-ari ng Thea Kitchenomics. At ano naman, may full support na naman tayo. At syempre, hindi naman tayo hindi magpapakita dyan. Syempre, bida tayo, lagi dyan. At shoutout nga pala po sa mga tropa natin na nanonood sa akin at nag-view at nagpa-follow. Sana po, follow nyo pa po ako. At maraming maraming salamat sa inyo. Very appreciated sa mga pagpapanood at pagsuporta sa akin. Ayan, nakita nyo po si Salsabog. Nag-aayos po yan ng ano. Pasensya ka na, Salsabog. Wala akong pabalat ng guryon dahil dati meron ako ngayon. Syempre, hindi napapagkukulan. At kaya ayan si Johan na hindi kalbo. Yan dalawang ho yan, kalbong yan. Ewan ko kung sino nagkalbo niyan. Parang si Vincent ang nagkalbo dyan. At yun, mga ka-JT, syempre, alam nyo naman po, umikot na po tayo dun sa ano. Tinawagan po tayo ng kapatid ko, panganay, at may inutos. At kinuha ko po doon sa loob ng bahay yung kanilang inuutos. At ayan, nakita nyo naman po si Nagomi, napaka-sweet po niyan. At syempre, nakamayan at nagpapalambing. Iniwan ko na po siya dahil may hatid ako. Tumawag yung kanyang boss na kailangan ko ihatid. Sabi ko, bye-bye, labas dila yan, Nagomi, babus. At dito po, paglabas ko, syempre, papunta po ako ng kanto ng Pansol. At nakita ko po yung panlolong ko. Ayan po, isang bida pa. Makikita nyo po yan, at si Dengot. Shoutout sa inyo. At kay Ate Love, makikita nyo po yung kamukha niya ni Lolong Talong. Ayan si Ate Iska, si Ate Nene, makikita nyo po mamaya yon. Yung dalawa na galing Santa Cruz. At syempre, palabas na po ako ng ano namin, ng zone. Papunta po ako ng kanto. At yan, nakita nyo naman po, meron po ako nakasalubong. At syempre, mga ka-JT, lampasan po lang tayo dito. At dyan, nakita nyo naman po yung banderitas. Napakaganda po po ng banderitas natin. Ewan ko kailan po yan. Basta alam ko, tapos na po ang piyesta. Eh, piyesta ng ilog na lang po yung gaganapin ngayon, yung mga event. Marami pa mga event bago matapos ang piyesta, mga ka-JT Sakalam. At syempre, dire-diretso lang po tayo dito. Shoutout nga pala po kay Elvis Puwalagaya ulit. At kay Wilvic Abalo, shoutout ulit sa'yo sa mga tropa mo dyan na nasa ibang bansa. At ayan mga kasakalam JT, siyempre papakita na lang po ulit tayo. Nakita ko dyan yung si Leonardo DiCaprio Di Maguila. At sa lahat po na binabati ko rito mga kapitbahay at kumpare ko po yun. Sa mga gusto po magpabati sa akin, magpa-shoutout, comment below or chat nyo lang po ako. Sasagot naman po ako, huwag kayo mag-alala sa mga nagpa-follow sa akin at nag-a-add at nanonood at sumusuporta. Maraming salamat sa inyo. At kay Kasmot, OG Di Maguila, ayan po si Leonardo Di Maguila. OG Di Maguila, shoutout sa iyo. At kina Ate Jenny, Ate Katkat, Ate Kukay, Ate Casey na nasa Philippine Arena. At ito po mga kasakalam JT, dumating po dyan yung dalawa kong pamangkin. Ang lalaki daw ng katawan. Sabi ko, baka nagme-makeup na yan. At nagulat sila na puro binata na raw si Giyot at si DK. At makikita po nila yung kamukha nila, katrio nila. Magkakamukha po kasi si Pinsan Soren, si Paring Lolong, si Giyot, tsaka si DK. Isa po talaga yung kagandahan lalaki nila. At syempre mga kasakalam JT, nakita ko po dyan si Aris Lupig, ayan. Bumili kay Lea. Ayan, tawa po siya. Syempre, niloko dyan si Lea, pabili. Lagi po mga nagtatanong sa amin dyan, yung anak ni Kewensi na ano daw yung binibili ko. Eh, joke lang namin yon. At lumampas po kami dyan, lumampas po ako dyan kay Ate Neri sa dati ko pinagtatrabahuan, kay Ate Flor at kay Ate Mingming sa Lechonan. At dire-diretso lang po tayo. Nakita ko po dito yung Queen of the Riles na si Lady. Ewan ko, parang may papalit na uli ng Queen of the Riles kasi may nakikita po ako nagre-rebuild doon. Hindi po ako sigurado ha. Pero sana naman, kaabang-abang ang kanilang mga pagtutunggali. At ayun mga ka-JT, dinala ko lang po sa kapatid ko yung pinakuha niya sa akin. At ayan, nakita niyo si JM tsaka si Marie Chris, dati pong nagbabantay ng resort yan ni na ate. Eh, meron na po siyang binabantay iba. At yun nga po, siyempre makikita po natin ang Queen of the Riles. Ayan, nakita niyo po, busy-busy po rito. Siyempre, patapos na po ang summer mga kasakalam JT, pero ang dami po na mga mamimili pa ngayon. At sigurado po, ngayong holiday po pa rin po ngayon ay medyo makaka-traffic na rin pa rin po. At nakita ko po dyan si Eric Cordero, si Pakula. At ayun nga po, nakita ko na po dito ang tindahan ng Queen of the Riles na si Lady. At panay ang chismisa nila. At syempre, nakita nyo naman po siyang Marites dyan. Ayan po yung kapatid ko. At yun, inabot ko po yung pinakuha niya. At syempre, nautusan po tayo. At pagkatapos ko po dyan, balik na po ako. Nakita ko po yung mga legit agent. Shoutout nga pala kay na paring Jerry Gutierrez. At sa mga pamangkin ko, ayan na po. At pagbalik ko po, ito, nakita ko na po sila. At syempre, tambay-tambay lang kami. Binigyan ko ng dalawang short yan para maligo. Kaya lang, di nila inabot yung pesta ng ilog. At ito po mga kasakalam JT, nakita nyo naman po yan na syempre, mekos-mekos sa Martes-Marites na lang po tayo dito. Ayan, nakita nyo naman po yung kamukha ng dalawa. Nakita nyo po, nakasando pa. At after ko pong tumambay dito at naggala po yung dalawa, syempre, hindi ko na po alam kung saan sila pumunta. Basta ako, nagwe-wait lang ako na magse-set up na. At yun nga po mga kasakalam JT, nakita ko po yung mga kabataan na to. Marami po tayo nakita mga nakatambay dito, mga lumalampas. At alam nyo naman po mga kasakalam JT, Marites po ako, number 1 Marites po ako dito sa area namin. Pero joke lang po, ayan, nakita ko po yung dalawa na galing po dun sa ilog at maliligo po yan. At nakita nyo po yan. Ayan, si Yokay, tsaka yung kanyang pinsan na kamukha ni Aan. Shoutout sa inyong dalawa. At ayan, nakatambay lang po kami. Maya-maya po lang po ay umalis na po yung dalawa para gumala. At syempre mga ka-JT, after po nun, tinignan ko na po ulit yung sumeset up na ano, ayan, sineset upan na po yung grotto at sineset upan na rin po yung parang pinaka-bridge. Ibig sabihin, nalalapit na po ang piyesta ng ilog, patanghalin na po ito. At nakita ko po dyan, si Kashi, ayan, naka-swimsuit, ang Kashi-Kashi. At ayan po, anak po ni Ningning yan at ni Kaka. Sa lahat po ng mga gusto magpa-shoutout, comment below or chat nyo po ako. At ayan, nakita nyo po, naghahakot na po sila sa Tech Namis kasi magsasara na po mamaya. At nakita nyo po yan, isa rin pong taga ano yan, taga fiber sa Oyens Wi-Fi. At pagkatapos po niya mga ka-JT, syempre tayo nagmartes-martes na at nakita ko naman po yung isa kong inaanak at magkasabay, si Abiru. Nakita nyo naman po yan, no? Tapos si Elvira na naman, kung saan pa kalat-kalat at nag-fish bomb pa. Yung binalutan ko, punuin mo na. At ako'y paalis. Joke lang po mga kasakalam JT. At shoutout nga pala kay Winston Martinez, kay Pisan Leslie at kay, ano ba tawag dito, kay Pisan Chino at Pisan Soren. Ayan, nakita nyo na po, bis na po si Kasi, binabasa ko niya, nadaanan ko po si Clarita. At ayan po mga kasakalam JT, balik po ulit tayo. Nakita ko po may mga pambubbles na sa setup. Medyo nagsisimula na po tayo kasi patanghali na ngayon. Nakita ko po pati dyan si Ate Iska ulit at saka si Ate Nieves. Ayan, mga pa-setup na po. Nilalagyan na po ng bubbles yan. Hindi na po magtatagal, magsisimula na po yan. Tapos may pabingo po ang kawani ng barangay po rito. At ayan, nakita nyo mga ka-JT, ayan, bubbles pa bubbles na yan. Gagana po mamaya yan. At nung balik ko po, nagantay lang po ko ng isang dekada. Ito na po, nagse-set up na po ng sound system mga kasakalam JT. Ibig sabihin, malapit na po magsimula ang piyesta ng ilog. May pabingo po, may pa-event po dyan. Sigurado po ako at pwede po kayo magpalista para ano. Pagkakalam ko may price po yon. Hindi ko lang po alam kung magkano yung presyo ng pa-price. Presyo tuloy, pa-price ng pabingo. At syempre mga ka-JT, hindi na po tayo pwedeng mag-video dun sa ano at na marami po mga hindi nakadamit. Hindi ho pwedeng kunan ng hindi nakadamit, lalo pagka marami. Alam nyo na po sa mga ibang nagbibideo-video. Secret po yan mga kasakalam JT. Ayan, nakita nyo naman po, sineset up na. Kilala ko po yan na setup na yan dati sa Baga Manila yan. Medyo mahina na raw po yung Baga Manila. Gawa nung kanyang nakatapatan ay yung kulay dilaw na ano. At ayan, nakita nyo po mga kasakalam JT, ang pinakamagandang anak ni Wilma. Yung katapat po ng Baga Manila ay yung malaking sapatos na kainan na food chain. At dito po sa Kalam JT, ayan, nakita nyo naman po yung mga kamarites ko, naglalabasan na. Ayan po, oh, nadadaanan ko po. Siyempre, dire-diretso lang po tayo dito. Nakita nyo po sa Ate Jessie. At ayan, nakita ko po si Pelang, si Pelang kung tawagin, si Rachel. At kasunod ko po si Ate Jessie, hindi niya po alam na ako kasunod niya. Siyempre, balik lang po tayo kasi ang dami ko po nakikitang nabibidyoan doon. Hanggang sa pinapasok ko si DK at Giyot dyan, pinakain kay Ate Janet at nakita ko si Kuya Pabs at si Ate Pina na mga taganood ko po yan. Shoutout sa inyo, Ate Pina at Kuya Pabs. Siyempre, couple po yan. At siyempre po, hindi maaaring hindi tayo magmamarites ito. Hanggang sa nag-ano-ano lang po tayo, nagtambay-tambay, hanap-hanap po na maichismis, pero wala po maichismis. At siyempre, bumalik po tayo doon at nakita ko po na nagpabigay na ng mga ano. Ayan, shoutout sa iyo. Po ni Ate Rowie, si Junoy. Tapos, dire-diretso lang po tayo dyan. Ayan, si Ningning, nakita niyo po, mag-ano yan. Ayun, nag-two-piece ano rin yan, bam. At si Anto Ramiro, at si Sid Omar Dimagila, at si, ayan, si Paring Jerry Gutierrez, at sa mga tropahan dyan. At shoutout nga pala po kay na Carla, at sa family mo, Anto. At ayan, ang aking inaanak na naman. Nakita niyo naman po, sobra-sobra sa focus ng camera. At dito po, ayan, nagkakagulo na po. Kailangan na po magpalista dyan. Mga ka-natics natin, sa mga nanonood po sa akin, maraming maraming salamat po ulit. At ayan, ang mga inampala ng, ang tawag dito, ng barangay. At nakita niyo po, may mga bubbles na. Siyempre, mga natugtog na po yung ano dyan, yung sound system. Nilalagyan na lang po yung mga lights. Hindi ko na po makukuha ng round ng light sa gabi dahil po alam nyo na mga ka-JT, mahirap na pong maano ng meta, medyo nagkaka-violation po tayo at mga kasakalan JT. Ito na po, nagsisimula na po yan, ayusin. Tapos pinokus ko lang po sa bubbles pero hindi pa po nagana bubbles niyan. At may palistahan po doon sa may bandang kina Ate Aton at pwede ho kayong kumuha ng bingo card. At pagkatapos ko po niya, nakita ko po yung mga kabataan, nagagawa na naman ng saranggola, lalo sina Salsabog at yan, sina JM, sina Yokay. At alam niyo naman po, tambay-tambay lang yung mga yan, pero lagi po nagpapalipad yung mga yan. At syempre, mga kasakalam JT, nakita ko na naman yung pinsan ko sa Thea Kitchenomics. At alam niyo na, binalutan ko, mapupuno na naman. At ayan, mga kasakalam niyo, nakita ko si Obik. Shoutout sa iyo, Obik. At medyo siya sa camera. Inaantay ko lang po matapos yung mga kabataan na yan, eh, pero ang tagal pa po nila magpabalat ng guryon. Siyempre, summer po ngayon. Kaya po sila nagpapalipad. Ganyan po ako ng kabataan. Pero yung kabataan namin ay maliliit lang. At shoutout kay paring Makol ko na busy-busy, ayaw uminom. Sabi ko, patagayin. At family first muna raw. Ayun, nakita niyo po si Ate Maye. Siyempre, Ate Maye yan. At tumambay lang po dyan si paring Makol. Takot mapatagay. Panay po ang deliver niya. At ayan, nagpakita po ako at nag-hi, naghihingi si JM sa akin ng anong tawag dito, sticker. Sabi ko, wala ako sticker. Meron ako, ano, Viva M. Tawa ng tawa dyan si Salsabog at si JM. At yun nga po mga kasakalam JT, syempre hindi naman po magtatagal yung ating mga video. Tapos na po tayo magmarites, hindi po tayo makapag-video mamaya sa Party-party all the night dahil po meron po tayong pupuntahan, baka gabi na po tayo makauwi. At mga ka-JT, see you on my next video. Pumalik na po ako para magbihis at kami po ay aalis na, may pupuntahan lang po tayo. Sa lahat po ng JT Natics o mga kasakalam JT, gumagawa ng sariling ano eh, joke lang po. At ayan, mukha pong uulan pa, uulanin pa po ata ang piyesta ng ilog. Kaya